Bakit itinatawid ang mga bata sa ibabaw ng kabaong kapag may ililibing? Mga kaibigan, nasubukan niyo na bang pumunta sa isang libing at nakita niyong tinatawid ang mga maliliit na bata sa pamilya dun sa ibabaw ng kabaong? Ayon sa mga sinaunang Pilipino, ito ay ginagawa upang hindi magkasakit yung mga bata at hindi dalawin o paglaruan nung kaluluwa nung namatay. Naniniwala kasi ang mga tao noon na ang mga bata, lalo na yung mga sanggol, ay nakabukas ang mga third eye na dahilan upang makakita sila ng mga kaluluwa at pinaniniwalaang ang third eye na ito ay unti-unting nagsasara habang sila ay tumatanda. Ibig sabihin, sila lamang yung paraan ng kaluluwa upang makausap yung kanilang pamilya, pero maaari nila itong ikatakot dahil sila nga ay musmos pa lamang. At habang sila ay tinatawid ay hindi dapat tumama ang kanilang paa dun sa kabaong upang wala nang sumunod pa na mamatay sa kanilang pamilya. Ayon pa sa ilang teorya ay kapag hindi raw kasi ito nagawa, ay maaaring manatiling nakabukas yung third eye ng bata hanggang sa ito ay tumanda. Kaya naman upang ito ay maiwasan ay tinatawid sila sa ibabaw ng kabaong sa paniniwalang hindi sila dadalawin nung namatay.